Hello mga what's up, what's up? This is Ronnie T V and my special son. <clears throat> Welcome back to my channel. Ayan mga what's up, i-intro muna ako ha. Magandang, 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 magandang umaga sa inyo lahat mga what's up, what's up? Good morning, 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 good morning mga what's up, what's up? Sheesh, panibagong araw, panibagong buhay. Yes sir. Sheesh. Yan, yan, yan. Sheesh. Ayan mga what's up, hatid-hatid na naman tayo sa araw at Thursday. Yan mga ka-WhatsApp, hatid na naman tayo sa araw ng Huwebes mga ka-WhatsApp, what's up. Yan. Naibaba na natin sila doon sa may Aurora Boulevard. Ngayon, nandito naman tayo. Iikot tayo doon sa kabilang street at doon tayo tatambay at tayo maghahatid sa Manila, Vito Cruz. Pagkatapos na pag-ikot natin mga ka-WhatsApp. Ay, mga ka-WhatsApp ha. Kung di tayo makapag-video mamaya mga ka-WhatsApp, susundot-sundot na lang tayo mga ka-WhatsApp ha. Update, update na lang tayo if ever nandun, kung nasa na ako nandun ha mga ka-WhatsApp. Yan. Pero ngayon makakapag-video tayo ngayon mga ka-WhatsApp. Kasi tayo lang nandito sa loob. Yan. Iikot tayo doon sa kabila kasi binaba natin sila kasi marami silang bit-bit. Ngayon, dito tayo sa kabila. Iikot, ikot, ikot. Ayan. Mega, mega shoutout tayo sa lahat ng mga supporters natin. Silent viewers, solid viewers, solid supporters, at solid subscriber. Yan. Sheesh. Yan mga ka-WhatsApp. Uh, Pasensya na kayo ha. Kahawak-hawak aking cellphone. Yan. Uh, mga ka-WhatsApp. Medyo mauga kasi hawak natin ang ating cellphone mga ka-WhatsApp. Yan. Ay, nako. Mega shoutout na tayo sa mga subscriber natin, sa mga bago pang subscriber. Subscribe na kayo. At saka pakipindot tayo ang notification bell para updated kayo sa mga bago pang i-upload na videos ng Buhay Driver. Yan. Yan.
Kaya mga WhatsApp, na-stop kasi tumawag sila Boss Amo. Andiyan na daw sila sa gate. Dadaanan natin na lang natin sila mga ka-WhatsApp. Tapos diretso na tayo sa Manila, Vito Cruz. Update ko na kayo maya maya, maya, maya ka-WhatsApp pag if ever nandun na sa Manila Vito Cruz kasi hindi ako makapag-video ngayon. Kasama natin sila Boss Amo. Ayan, yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, pipila tayo kasi may binababa dyan mga ka-WhatsApp. Kaya yan talaga dito. Yan mga ka-WhatsApp! Sheesh! Naibaba na natin ating pasahero. Ngayon, nandito na naman tayo ngayon. Yan. Yan mga ka-WhatsApp, mega mega shoutout sa inyo lahat mga ka-WhatsApp. This Ronnie T V and a special send sa mga silent viewers, solid viewers, solid supporters at solid subscriber natin. Mga ka-WhatsApp, what's up? Sheesh! Yan, nababa na natin ating pasahero dito sa Manila, Vito Cruz. Yan, oh, yeah. Yan, maaraw na araw sa inyo lahat mga ka-WhatsApp, what's up? Yan. Ito na ngayon tayo sa Manila, Vito Cruz. Mag-U-turn naman tayo ngayon dito. Mga ka-WhatsApp, what's up? Ayan. Si Kuya, malikot pag-drive ng motor. Yan, yan, yan. Mga ka-WhatsApp. Sheesh. Dagdagan natin kahit three minutes lang. Kung ano, up, kung ano mga ka-WhatsApp, update, update na lang tayo ha. Ngayon, in-update ko kayo mga ka-WhatsApp. Andito na nga tayo sa Manila, Vito Cruz. Yan. Nasa Manila, Vito Cruz na tayo ha. Mga ka-WhatsApp, tingnan nyo. Taas ng building, no? Yan, hindi tayo stop.
Yan mga ka-WhatsApp. Yan o, yung, yun yung ano, L R T station. Yan. Dami stoplight kasi maraming estudyante dito mga ka-WhatsApp eh. La Consolacion, tsaka Saint Benilde, tsaka De La Salle ang ano dito, ang school dito, kaya maraming stoplights. Eh mga ka-WhatsApp, in-update ko lang kayo mga ka-WhatsApp ha. This is Ronnie T V. At maraming salamat sa pumapollow pa rin sa aking F B page na Ronnie L B R, sa aking mga reels video ha, mga ka-WhatsApp. Yan, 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 yan. What's up, what's up, what's up, what's up? Yan, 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 yan. Yan natin ang itsura. Okay mga ka-WhatsApp, hanggang dito na lang. May ano lang ulit, update ko na lang kayo ulit mamaya. Ayan mga ka-WhatsApp, what's up? Update, update tayo mga ka-WhatsApp, mga ka-WhatsApp. Andito na ngayon tayo mga ka-WhatsApp, may Aurora Boulevard mga ka-WhatsApp. Nag-waiting tayo sa labas ng ating chikiting. Yan. Andito na tayo ngayon sa Mapuno, may mga ka-WhatsApp. Ayan na yung gate. Yan. As usual, tayo lang nandito sa sasakyan. Ayan, tayo lang nandito. Yan, yan, yan. Yan mga ka-WhatsApp. Update ko kayo mga ka-WhatsApp. Kaya nandito tayo sa Manila Vito Cruz. Ngayon, nandito na tayo ngayon sa Quezon City, Aurora Boulevard. Yan. Sikat na araw mga ka-WhatsApp, WhatsApp. At maraming maraming salamat sa mga suporta niyo mga ka-WhatsApp, mga silent viewers, solid viewers, solid supporters at solid subscriber natin mga ka-WhatsApp, WhatsApp. Yan, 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 yan. Yung mga solid-solid natin dyan. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga ka-WhatsApp, WhatsApp. At saka mega shoutout ako sa silent, sa mga followers ko sa F B page. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan.
At saka mega shoutout ko na kayo lahat, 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 lahat mga ka-WhatsApp, mga subscriber ko. Mega, mega shoutout. Ayan mga ka-WhatsApp, WhatsApp. Ayan oh. Itingin yung mangga mga ka-WhatsApp po. Hitik na hitik sa bunga ang mangga mga ka-WhatsApp, WhatsApp. Ayan. Ang mangga. Daming bunga oh. Kabilaan, dalawang, dalawang puno yan mga ka-WhatsApp oh. Siguro pag inanim yan, nga, dalawang, mahigit dalawang sako rin oh. Isang sako mahigit yan mga ka-WhatsApp. Ayan. Isang puno. Pangalawang puno. Yan mga ka-WhatsApp. Yan mga ka-WhatsApp, WhatsApp. Update ko lang kayo mga ka-WhatsApp. Sige mga ka-WhatsApp, update, update na lang tayo if ever na nakasundo natin ating chikiding. Sige mga ka-WhatsApp, in-update ko lang kayo. This Ronnie T V and My Special Son. Kung di ka pa updated sa YouTube channel natin, Ronnie T V and My Special Son, like, please like and share. Ay meron dyan comment. Mag-comment lang po kayo at ating agad-agad sasagutin. At saka meron dyan subscribe. Pakipindot ng subscribe po mga ka-WhatsApp. Maliit pa po ang subscribe natin mga ka-WhatsApp. Baka naman. <laughs> Mag-subscribe na po kayo sa YouTube channel natin. At saka meron dyan notification bell mga ka-WhatsApp, WhatsApp. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga bago pang i-upload na videos ng buhay driver mga ka-WhatsApp. Sinishare ko lang naman sa inyo kung ano ang buhay ng isang driver mga ka-WhatsApp, WhatsApp. Sheesh! Yarn, yarn, yarn! Sheesh! Sige mga ka-WhatsApp, mamaya na lang uli. Update ko na lang uli kayo mamaya mga ka-WhatsApp, WhatsApp. Kung saan pa tayo pupunta pagkasundo natin sa kanila. Sige mga ka-WhatsApp. Eh, mga ka-WhatsApp, update ko lang kayo mga ka-WhatsApp ha. <clears throat> Pupunta tayo ng Robinson's Magnolia. Ihahatid natin ang ating chikiting. Ayan. Sa Robinson's Magnolia. Ayan. Oh, si Boss Abo. Hatid daw natin ang ating chikiting sa Robinson's Magnolia. Yan, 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 yan. Kaya mga ka-WhatsApp ha, i-update ko lang kayo. This Ronnie T V and my special son again. Yarn. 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 Pasensya na kayo mga ka-WhatsApp ha, medyo malog kasi hawak natin ang ating cellphone.
Ayan. Pasilip ko lang sa inyo ngayon mga ka-WhatsApp ha. Nagbabiyahe tayo papunta na mall. Na mall. Doon tayo pinapadiretso. Ayan. Kahit ilang minuto lang mga ka-WhatsApp. Diba? Yarn, yarn. Ayan, papasok na tayo ngayon sa ating parking. Ayan. Parking. Shoutout sa'yo, Lady Guard. Mega shoutout.
Please press the button. Please take a card. Keep barrier open.
Thank you. Computer. Ayan mga ka-WhatsApp, andito na tayo ngayon sa mall parking. Ayan. What's up?
Eh mga ka-WhatsApp, nakapag-park na tayo. Ayan, gawin natin five minutes na mga ka-WhatsApp. Nakapag-park na rin tayo. Ayan. Wait lang natin five minutes mga ka-WhatsApp ha. Ayan, dito na naman tayo sa parking ng mall. Ayan. Medyo marami-rami na rin siya mga ka-WhatsApp oh. Marami-rami na rin ang nakapark. Ayan. Kahapon, nandito rin tayo kahapon. Ayan ah. Sige mga ka-WhatsApp, update, update na lang tayo uli. This is Ronnie T V and my special son. What's up, what's up? Sheesh!